Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Shin Rodriguez from Maestra Ganda Channel, a faith healer, also matarder. So, ngayong hapon, natatagan na natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So, this is a weekly gabay for the month of July 24 hanggang July 31 for the sign of Sagittarius. So, Sagi, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Sagittarius ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate, kundi lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manabalik sa inyo. So let's see what is the messages, advice sa iyo ng ating angel spirit. So let's watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Sagittarius ang ating mahagilap? Ito na, alamin na natin yan. Angel Spirit, please give me information po. This is a Queen of Cups. So something in healing, no? Unti-unting paghilom, unti-unting paggaling, no? This is something a mature enough person. This is something emotional healing, no? Magkakaroon ka ng emotional healing. And this is something a Five of Wands with the complication or something competitors. Maraming taong naiinggit, maraming taong may hanash sa'yo, <laughs> no? May hugot sa'yo. This is something a Four of Cups by reevaluate or analyze. Kaya kailangan marunong kang kumilatis ng tao, no? Kailangan mo pag-isipan at pagmumunihan kung sino talaga itong tao sa harap mo. This is something a King of Cups. No, there's a devoted supportive person, no? Itong tao na to, yung person mo, maaaring mahal na mahal ka, no? Maaaring kumbaga balance siya sa'yo, no? And this is something a four, Seven of Swords. There's a sneakiness cheating, lying on you. And on the other hand, may mga taong nagsisinungaling behind your back. There's something a sneakiness. May taong nagsisinungaling at may taong tumatraydor sa'yo. Additional messages. This is something at Three of Wands. So, waiting for soul, waiting for a ship. May mga bagay na hinihintay kang mangyari. May mga bagay na hinihintay kang makuha. No? Maaaring kumbaga may mga sabotage na ano ko dito, maaaring nagsisinungaling tong tao sa harap mo. No? Maaaring yung hinihintay mo, maaaring niloloko ka lang tong tao na to na hinihintay mo yung bagay na yan. No? Kumbaga may taong nagsinungaling at taong niloko ka, no? Nagsinungaling, ninakawan ka nito. This is something a Queen of Cups represent the Eight of Pentacles with the collaborations. Now, this is something a teamwork or either kumbaga focus, no, being dedicated sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. Na maaaring makakabalik ka na sa trabaho or maaaring magkakaroon ka na ng healing pagdating sa trabaho or maaaring magkaroon ka ng bagong trabaho. And this Five of Wands represent the Queen of Wands. No, there's something confident. The more na confidence ka sa ginagawa mo, the more na para mati-trigger tong mga tao sa paligid mo na Lalo kang kainggitan, no? Or maaaring may mga tao sa paligid mo na maaaring, kumbaga, nakikita ka na kumpiyansa ka, no? Confident, beautiful with a heart. So, this is a possible na maaaring doon ka tinatarget ka, naiinggit sila, di ba? Kung may inggit, pikit, di ba? The Four of Cups represent the Two of Wands by choices, na may mga bagay na kailangang pag-isipan. Na piliin, no? Yung mga tao sa paligid mo na pagkakatiwalaan mo. The King of Cups represent the Four of Cups. May reevaluate or analyze at the same time, protect your power, protect your energy, even your love life. So, kailangan pag-alagaan at proteksyonan mo ang iyong pag-ibig. The Seven of Swords represent the Sun card. Maliliwanagan ka kung sino tong tao nagsinungaling sa'yo o itong kasinungalingan na kumbaga kinakaharap mo, no? Kumbaga may mga taong nagsisinungaling sa'yo, may mga taong niloko ka, pinagnakawan ka, but eventually maliliwanagan ka at makukuha mo yung hustisya. The Three of Wands represent what? The Three of Wands represent the Knight of Swords. Now, this is something success driven. Na may mga bagay na unti-unti ka na magsasucess. Na may mga bagay na unti-unti mo na maisasakatuparan, no? May mga pinagdadaanan ka dito na maliliwanagan ka kung ano yung mga bagay na hinihintay mong mangyari. So, let's see what is the Queen of Cups and the Eight of Pentacles. Represent what? Sa Ace of Cups, so this is something a new love, new offer, something a new beginning coming in for you pagdating sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. Itong bagay na ito, mamahalin ka at mamahalin mo, no? Itong yung opportunity sa'yo na may mga tao sa paligid mo na maaaring, kumbaga yung mga makakasalamuha mo ay maaaring, kumbaga, magbabago yung tingin nila sa'yo, na maaaring kumbaga maging malapit sila sa'yo, ganito ganyan. And this is a something that temperance for a perfect timing or divine intervention. No? May mga bagay na parang, kumbaga, the more na confident ka, the more na nagdadasal ka, the more na tumalakas ang iyong pundasyon, the more sila nanggigigil. So let's see what is the Four of Cups because the Two of Wands. This is the World card. So this is something trouble. Makapag-travel ka lang, no? Makapag-travel ka dito, this is something success. But eventually, pinag-iisipan mo muna bago ka mag-take ng action. O kailangan pag-isipan. Or kailangan piliin na mabuti, no? Bago ka mag-take ng action. The King of Cups and of course the Four of Pentacles represent what? So this is the Ace of Wands for a new beginning and spark. No? Magkakaroon ka ng bagong eksena dito at bagong simula. At sinasabi sa'yo dito may mga bagay na maliliwanagan ka, no? Additional messages with the Seven of Swords and of course the Sun card. Represent the Knight of Cups with an offer, na apology. May hihingi ng tawad dito dahil sa panloloko, kasinungalingan nito. The Three of Wands and of course the Knight of Swords represent the Knight of Wands. So this is a slow and steady at maging kalmado ka, no? Itong tao na to hihingi to ng tawad, no? Dahil sa panloloko at kung ano itong hidden agenda nito? Bakit hihingi siya ng tawad dahil sa panloloko? Ano bang eksena nito? No? This is something the Lovers, nagkaroon ng chatting, something cheating, lying. Oh my goodness. Nagkaroon ng third party dito, guys. Just be aware, no? Additional messages with the outcome. So this is the Seven of Wands. Now, you are being protected. Protektado ka naman daw dito, no?
Kaya pala dito parang kumbaga kung nagsisinungaling siya at niloloko ka, kumbaga pinagnanakawan ka ng eksena, maliliwanagan ka at maliliwanagan din siya. Na magkakaroon ng apology that because of disappointment sa ginawa niya, no? Nagkaroon siya ng regrets. This is something in Seven of Cups. Seven of Wands and Seven of Pentacles represent dito with the harvest time. Now, you are being protected. Lahat ng mga bagay na pinagtrabahuhan mo ay maaari ma-harvest mo. No, kumbaga, makukuha mo yung consequences sa lahat ng hard works mo. Additional outcome. For the last one card for the outcome. So this is something the Nine of Pentacles with the blossoming abundance. Now, this is a financial windfall na magiging masagana ang pamumuhay mo na parang pa-blessing-blessing ka na lang. No, there's a no doubt, no fear, and no more something regret or something disappointment. So, may mga bagay na papabor sa sitwasyon, no? Pagdating sa finances, love life, and career mo. Parang maganda na eksena mga atake mo dito, no? Additional messages tayo about sa career and finances. And this is something a Six of Cups and the Hierophant. This is something a dedication, no? Sa pagtitiwala sa mga kaibigan at pagtitiwala sa mga kamag-anakan, maging aware ka pagdating sa negosyo, hanap buhay, walang kapatid, walang kamag-anak dyan. And this is something that the King of Pentacles, security. Now, maging secure ka pagdating sa finances. Maging practical ka eventually, guys. Additional messages with love life. Sa love life, there's a Nine of Cups with the wish fulfillment. So, may mga bagay na matutupad na, no? Abot kamay at abot langit ng kilig at tagumpay. This is something a Seven of Cups. Maraming opportunity pa dadaloy pagdating sa love life. And of course, pagdating sa relationship mo, this is something that justice will be served. Makukuha mo yung good karma. No, makukuha mo yung mga magandang eksena sa iyo. No, may mga tao man nagsinungaling, niloko ka, pinagtraidorhan ka, no? Kumbaga, inipit ka, no? At maaaring kumbaga, ginamit tong eksena na to para lokohin ka at sirain ka, but eventually, makakarmahin din sila at the end of the time. So, let's see additional messages about sa health. Sa health mo naman, this is a Five of Pentacles. So, this is something of, kumbaga, health issues. No? Magkaroon ka ng health issues that because of stress, no? But eventually, magiging maganda na raw ang iyong kalusugan with the long term, no? This is a Four of Wands with the celebration. Dahil sa mga utang or dahil sa mga nangutang or something dahil sa investment, no? Maaaring kumbaga nagbibigay stress sa'yo, no? Additional messages tayo about naman tayo sa Money Move Oracle deck, no? With the money and career reading. So let's see and watch this. Sige nga, alamin na natin yan, guys. And of course, this is something new beginning. Magkakaroon ka na talaga ng bagong simula pagdating sa negosyo, hanap buhay mo. This is the hit the reset button. Now you will start a new job and life clean, sweet, and over. And this is something an opportunity. Na maraming opportunity. This is something a new beginning and opportunity coming in for you, no?
And this is something a looking. No, may mga bagay na makikita ka, may mga bagay na mahahanap mo na. No, kung ano talaga yung totoo at kung ano ba talaga yung swak sa'yo. So let's see additional messages naman tayo about sa Romance Angels. This is something a love life for Mystic Love Oracle deck, no? So let's see anong chika sa'yo ng ating gabay pagdating sa buhay pag-ibig. This is something peace. Magkakaroon ka ng kapayapaan at yun nga, no? Parang kapayapaan at kumbaga kalayaan like that. And this is something single parent, no? You are being single. And responsibilities. Marami ka responsibilidad. And this is something, I'm sorry, no? Meron talaga hihingi ng tawad from love life. No, maaaring, kumbaga nagkaroon ka ng single life, no? Maaaring itong tao na to is coming back na for a reason. Babalik siya dahil may dahilan. Babalik siya dahil this is something realization. No, at maging aware ka sa mga gagawin niya ng actions, baka may mga bagay dyan na masira ka sa eksena na yan. Kaya kailangan pag-isipan bago mo tanggapin yung isang offer na yan or may bago ka pumasok ulit sa another eksena. So let's see what is the magical fairy messages. And this is dietary change. So, kailangan mo mag-diet, guys, ha? Improve your diet and then your life will also improve. No, kumbaga, the more kasi na maganda ang iyong kalusugan, the more confident ka sa ginagawa mo. And this is something assertiveness. No, alam mo dapat sa sarili mo yung grounds mo and stand up for your beliefs and say yes if you really want to. Kung gusto mo talagang gawin yung mga bagay o gusto mo yung isang bagay na yon, kumbaga, tumayo ka sa pinaniniwalaan mo at sundin mo kung ano yung mga bagay na pupasok sa isipan mo. For synchronicities, let's see. And there's a wildness, no? Magiging mabagsik ka dito, magiging matapang ka this time. This is a persistence, no? Magtutuloy-tuloy ng kumbaga, confidence mo. Magtutuloy-tuloy na at magiging maganda na ang takbo ng eksena mo dito. There's a something root, no? May ugat talaga ng eksena na to, magbibigay sa'yo ng wisdom, kalaliwanagan, no? This is something enlightened, no? May mga bagay na makikita ka kahit na madilim na part na para ka isang owl na maaaring kumbaga magbibigay kaliwanagan sa'yo kahit na madilim na part yan. Parang ang owl kasi, kumbaga, gising yan sa gabi, diba? Ganon siya. So let's see what is additional messages with a yin and yang oracle card. And this is stability and flow. Magdadaloy ng eksena na to at magbibigay sa'yo ng stabilidad. No, and this is something a feminine. This is something feminine na maaaring, kumbaga, papalakasin at patibayin ang iyong pagiging babae, no? If you were a woman. If you were a man, may babae dito na maaaring nagbibigay sa iyo ng something empowerment, no? Kalakasan, no? Kumbaga, diyan ka na, kumbaga, humuhugot ng, kumbaga, lakas. This is something conflict, na may mga komplikasyon, may mga taong eksena dito. I mean, there's something involved with a girl, na may babae dito na involved with a third party involved. So let's see additional messages with an Archangel Michael. Messages for you.
So let's see what is Archangel Michael messages for you. And this is your home is protected by angels. No? Ang tahanan niyo naman daw ay protektado ng ating gabay. And this is you and your loved ones are safe, no? Kumbaga, mahal mo sa buhay ay safe naman daw. So let's see what is the chakra messages. Diba? Kumbaga, protektado ang bahay nyo at ngayon protektado ang mga mahal mo sa buhay. It's a good part, no? And there's a gossip na maraming marites, maraming chismosa team, maraming taong pinag-uusapan ka behind your back. And this is acceptance na may mga bagay na unti-unti na matatanggap nila or matatanggap mo. And this is a completions, no? May mga bagay dito na gawin mo yung actions, no? Bago mahuli ang lahat. Or may mga bagay na dapat, kumbaga, binaon mo na sa limot, no? So let's see what is additional angels answer. Represent what? Recovery. Makaka-recover ka na. Di ba? Wow. And this is something in healing talaga. This is something no need to worry. Hindi mo kailangang mangamba. No? And of course, there's something a wait. Marunong ka maghintay. Marunong ka dapat, kumbaga, yung mga bagay na darating sa'yo, ay yun yung mga bagay na karapat-dapat sa'yo. Kailangan mo magtiwala at huwag mangamba, no? At makaka-recover ka sa mga pinagdaanan mo at pagdadaanan mo pa. So let's see what is additional messages with an angel spirit. And there's a cleansing side, guys. There's a cleansing. Kailangan nyo mag-cleansing and there's a clarity and clarify, guys. Magka-clarify lahat ng mga bagay sa'yo. The more na magki-cleansing ka, the more na maliliwanagan ka. And this is something, a grounding and shielding. Protection at pangalagaan mo yung sarili mo, ha? Kailangan mo mag-set ng boundaries. And this is something, a mother, na healing, na magkakaroon ng healing dito with a mother figure. If you are being mother, magkakaroon ka ng healing dito, no? And of course, let's see what is Moonology. And you're very close to achieve your goal. Na napakalapit mo na para maisakatuparan yung mga pangarap mo. Parang nandun ka na sa ano, eh, parang kaya mong tumayo sa sarili mong paa. There's a work through your fears. Kailangan mo lang labanan ng takot at pangamba mo. And look at the bigger picture. Lagi mo tinitignan dapat yung posibilidad, no? Yung, kumbaga, 10 years from now, 5 years from now, kung asan ka na sa situation na to, no? So let's see what is Romance Angels represent what? And there's a getting to know each other. Na pagdating sa buhay, pag-ibig, kailangan kilalanin mo muna, ha? Or kumbaga, kilatisin mo. So let's see what is additional messages. And there's a blossoming abundance. So maaaring lumago at lumakas ang iyong finances. Even sa love life and career, guys, ha, and health. There's something a blossoming. And this is something, second chakra Archangel Uriel about sa finances. And this is a card Kanipia. Kailangan mo ng fruit and vegetables, guys, no? Kailangan mo, kumbaga, ng mga masusustansya pagkain. Baka more on meat ka na. More on fast food. So, just umiwas-iwas ka, guys, ha.
Additional messages with an angel spirit. So this is something blame, no? May mga bagay na pinagsisisihan mo, may mga bagay na sinisisi mo yung eksena. Double blame, guys, ha? Kumbaga, grabe yung pagsisisi dito. There's something freedom. Palayain mo yung sarili mo sa pagsisisi. Or kumbaga, sinisisi mo yung sarili mo, pakawalan mo yon. No? This is something in negativities. So let's see what is Archangel Raphael messages. Na-attract mo yung negativities dyan, guys, ha? Pakawalan mo yan. No, wag mo sisihin yung sarili mo sa mga bagay na nangyayari sa buhay mo ngayon. This is something, ano, organic food, no? Kailangan mo na organic foods dito. Angel Spirit messages, give me information po. And there's something, justice, may hustisya at karma, ha. You are being protected. At magiging balance ito sa'yo. And this is something artist, no? Pagagandahin na yung kulay ng mundo mo, no? Magiging maganda na ang kulay ng mundo o takbo ng buhay mo. Additional messages. Kukuha mo yung hustisya and double mission. Dalawa ang mission mo dito. This is a light worker, starseed, and serve the world there being you, no? Kumbaga, ikaw yung magsisilbing liwanag sa iba at ikaw din ang magbibigay kaliwanagan para sa sarili mo. For Jesus' loving quote said, and this is a heal the sick that are in and say unto them, the King of God is coming to you. So see, pagagalingin ng ating Panginoon yung mga sugat ng mga pinagdaanan mo sa buhay. Bago ipakita sa iyo yung mga plano talaga ng ating Poong Maykapal, kung ano yung mga bagay na gusto talaga iparating sa iyo. Kaya may mga bagay o plano ka sa buhay mo na sinisira ng ating Panginoon kasi may mga magandang plano na ibibigay sa iyo. At sisirain talaga ng ating Panginoon yung mga plano mo na alam niyang hindi makakabuti sa iyo. Diba? Kung alam niyang hindi makakabuti ito, aalisin niya tong plano mo. No, hindi niya to maisa sa katuparan. So let's see what is an angel's number. And there's a 222 for enlighten, no? Parang nagbibigay sa'yo ng enlightenment dito without something clarification, nalilinaw ka, nilalagay ka sa dapat mong kalagyan. How do you move forward towards your life through calling? Do what make you happy and your enthusiasm is a make what keeps you going. Follow your interest. If it is a fig by something, following their roots will help you discover your life purpose. So, makikita mo lahat talaga yung kung ano yung talaga yung purpose mo sa buhay. May mga bagay na gustong-gusto mong gawin pero hindi na isa sa katuparan dahil may mga plano ang ating Panginoon na para alisin, linisin, at kumbaga himay-himayin yung mga tao sa paligid mo na may mga tao na hindi makakabuti sa'yo, may mga taong part ng buhay mo or part na magiging nakaraan mo. So let's see what is the messages of life. May part ng nakaraan, may magiging part ng kasalukuyan. Kaya magtiwala ka. And this is something a unity. No? Today, I bring my attention into the present moment where I become one with the inner light. As I make these conscious connections, I find myself centered in my heart and begin to glow with my own divinity. Union with my inner light provides me with a wise and stable base from which I can live in every day of my life. So see, kumbaga sinasabi dito lahat ng mga bagay na natatahakin mo sa buhay mo, kumbaga ginagawa mo sentro ang iyong nararamdaman, ang puso, At ang iyong pananampalataya sa ating Poong Maykapal, no? Kumbaga sinasabi dito, kumbaga sinusurrender mo, no? At kumbaga hinahayaan mo ang ating Panginoon na magbigay ng magandang kapalaran na talaga nakatakda na mangyari sa iyo, no? Kung may mga bagay na gagawin ng ating Panginoon para alisin sa mga plano mo, yung mga bagay na alam na hindi makakabuti sa iyo, go for it, no? So guys, this is a weekly gabay for the month of July 24 hanggang July 31 for the sign of Sagittarius. So Sagi, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag skip ng ads, nawa'y pagpalain kayo at ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-umapaw na biyaya manumbalik sa inyo. At maraming salamat po sa mga naghihintay ng aking videos, no, sa ating uploading. Maraming salamat po. Huwag po kayo mag-alala. At tinitiyak ko po sa inyo makakapag-upload tayo every moment, no? Ang inaano lang natin kasi, kumbaga, masyado kasing ano yung panahon ngayon, no, guys? Pero magiging maganda rin yan at kumbaga, huwag kayong mag-alala. Mag-upload tayo na makakatulong sa inyo na para malaman nyo, maliwanagan kayo sa kung ano man yung mga pinagdadaanan nyo. Maraming salamat and see you in the next video. Bye-bye and babush!